Tara, samahan niyo ako magluto ng paborito nating recipe ng liempo. Napakadali lang pala nito. Maglagay lang tayo dito ng pineapple juice, salt at toyo, paminta. Massage-massage natin. Dito na tayo sa ating kawali. Prito lang natin ng kaunti itong ating carrots at ito na ring ating banana. So itong nabili ko pala, steamed banana to, kaya malambot na rin yan. Tapos ipapan fry natin isa-isa itong ating pork belly. Tinakpan ko lang pala, tapos binaliktad ko nung nakita kong mamula-mula na yung isang side ng ating pork belly. Ginilid ko lang pala itong ating mga pork belly at dito ko na ginisa itong ating bawang at sibuyas. Maglalagay lang din pala tayo dito ng ating beef broth. Ayan. Takpan lang natin at pakuluan. Nilagyan ko nga lang pala ito ng asukal. Ayan. Medyo malambot-lambot na. Nilagyan ko lang ng salt and pepper pa. Tapos itong ating green na sili. Itoppings na rin natin itong ating mga pinrito kanina na carrots at itong saging na saba. Ayan. O diba? Diyan pa lang napakasarap na at i-ready mo na ang iyong isang kaldero ng kanin. At sigurado ko gaganahan ka dito. Tara, tikman na natin! Bye-bye!